Attorney Harold Respicio, may bago na namang pasabog, mga kababayan po natin. Dahil mukhang may ipit po itong si George Erwin Garcia sa inilabas po ng Supreme Court na di umano yung second placer ay hindi pwedeng maupo kung na-disqualify, pinadisqualify o sadyang dinisqualify ng Comelec ang kandidatong nanalo, mga kababayan po natin. So yung magiging resolusyon dyan ay posibleng magkaroon ng special election. Ito po, panoorin natin ang napaka-energetic, no? Napakatalino, batang-bata. <laughs> Si Attorney Harold Respicio. Oy, George Erwin Garcia. <laughs> Yari ka dito.
Wala ka, Comelec! Di ka na makakapag-disqualify kapag
Alo ako, Comelec. Grabe talaga.
nabayaran ka! Naglabas po ng desisyon ng Supreme Court na kapag ang kandidato ay na-disqualify, hindi na po yung sumunod na nakakuha ng maraming boto ang siyang papalit. Kaya yung mga kandidato na nagbayad ng Comelec para ma-disqualify yung mga kalaban nila, magpa-refund na kayo! Hala ka, Comelec!
<laughs> Grabe naman yung parefund kayo. <laughs> Ito kasi yan nangyari, mga kababayan po natin, no? For example, dito po sa nanalong si Joey Uy, no? Na sinasabing hindi daw siya kasi natural born Filipino, naturalized Filipino, kaya bawal po siya maupo na kongresista. Pero matagal na po yan, ha, mga kababayan po natin, 2004 pa lang, ay nanalo na po yung konsihal. Pero walang lumabas na siya ay naturalized, no? Siya po is natural Filipino. Sabi niya, ang nanay niya is talagang original na Pilipina yung nanay niya. So yung tatay niya is Chinese, naging naturalized Filipino na lang. Pero sabi nga ni Atty. Harry Roque, sa batas ngayon, pwede na yan. Pero syempre, yung Comelec, di ba? Eh, gusto nilang makaupo si Abanteng naglalaway. Sabi nga ni Attorney Harold Respicio, naku, magparefund na kayo. May binigay kaya si Benny Abante? Eh kung wala, edi walang iparefund. Okay lang yan.
Pilipino ako. Ito ang paninindigan ng nanalong congressman ng 6th District ng Maynila na si Joey Chua Uy. Matapos
Chua din pala yan. Ano-ano kaya <laughs> yan ni Chihuahua, no? Baka pinsan ni Chihuahua yan, mga kababayan natin. Chua din eh, Chua Uy.
maglabas ang COMELEC ng resolusyon na nagkakansela ng kanyang kandidatura. Sa isang pahayag, sinabi po ni Chua Uy na ipinanganak siya sa Santa Mesa, Maynila.
Yun naman pala, mga kababayan po natin, Pilipino eh.
Mula sa inang Pilipino at ama na isang naturalized Filipino. Nauna rito, sinabi ng COMELEC Second Division na hindi isang natural born si Chua Uy, kundi isang naturalized citizen. Taliwas
Pero matagal na yan, ulitin natin mga kababayan ha. 2004 pa, naging konsehal na yan ng Manila.
sa inihayag sa kanyang Certificate of Candidacy. Sinabi naman ni COMELEC Chairman George Garcia na hindi pa final at executory ang desisyon.
So, pwede pa siya maghabol mga kababayan po natin. Pwede pa pala. Okay.
Kong Benny, ano po yung
<laughs> Ito si Benny Abante. <laughs> Excited na po na uupo yan mga kababayan po natin. At alam niyo ba si Benny Abante sa kanyang interview, no? Ibabalik niya daw po yung Quadcom at Tricom. Siyempre, pag may Tricom at Quadcom, paldo-paldo yan sila. <laughs> Siyempre, may tinatarget po sila eh. <laughs> Vloggers, Duterte supporters, o si VP Sara nga, tinatarget nila eh. O baka si Pulong, si Baste, itatarget din nila yan, mga kababayan po natin. <laughs> Kaya talagang excited yan si Benny Abante. O tiyang ina kung nagbigay. <laughs> Ang tsansa na makabawi niya is talagang may Tricom at Quadcom. Kasi kung proyekto, <laughs> totoo lang ha, kung proyekto sa Manila, hindi dyan sila obra ngayon. Dahil si Yorme na eh, no? Hindi na nila kasabwat yung mayora dyan. O, si Yorme na eh, hindi sila obra dyan kay Yorme. Kaya saan siya makakatkong dyan? Eh, dito sa Tricom at Quadcom. <laughs> Naglalaway pa naman si Abante.
reaction ninyo when you learned about the news this morning that Joey Uy has been disqualified
Ganda ng iti. <laughs> Ngiting aso ni Tamba.
by the Second Division of COMELEC?
Of course, I was very, very happy about that.
Very happy. Ganun talaga.
Para bang nabunutan ako ng tinik at
Wow, nabunutan ng tinik. Siyempre, no? Ikaw pa naman pabora ng Comelec, eh. Talaga, bubunutan ka ng tinik.
pangalawa, that I was actually vindicated.
Vindicated. <laughs> Vindicated or I was indicated? <laughs>
Vindicated. Kayo po ba ang nag-file ng disqualification case against Joey Uy?
Yes.
Siya pala yung gumawa ng paraan eh, mga kababayan.
I did. Upon learning that he is actually a naturalized citizen.
Ngayon lang nila <laughs> discovery, mga kababayan po natin, after a long time. So, 2004 pa lang, nagsimula na po yan na naging konsehal ng Manila yan si Joey Uy. So, sayang lang kasi Nandun tayo, pumunta tayo noon ng ano nila, eh, nung kampanya nila eh. Maganda yung kanyang advokasya. Talagang isa po sila sa advokasya na sinusulong po ni Yorme, itong si Joey Uy, no, na ibalik yung dating Manila na nawala, yung dugyot na Manila ay gusto nilang malinis. And bali-balita dyan sa 6th District ng Manila, mga kababayan po natin, talamak ang droga, krimen, snatching, pagnanakaw, basag kotse. So ang dami po, akyat bahay, dami daw po dyan sa 6th District. No? At nagsibalikan po sila nung wala na po si Yorme. So syempre, ito si Benny Abante, no? Hindi naman siguro nagpupuyat yan. <laughs> And syempre, yung administration ngayon, eh, wala namang pakialam sa nakawan, hold upan, o talamak na kalakaran ng droga. Kasi marami nga silang droga na nahuli, eh wala naman pong mastermind. Wala namang nagmamay-ari, lumulutang lang sa karagatan. So, kailangan talaga ni Yorme ang tunay niya nakakampi diyan pagdating sa Manila. Siyempre, ito si Valeriano, ito si Chihuahua. Sigurado hindi naman susunod kay Yorme at gagawa yan ng kanilang sariling drama. No, magbibida-bida yan. Dahil pagdating ng 2028, aasahan po natin, basag na naman yung mga yan. O, si Benny Abante, palagay nyo, sa 2028, mananalo pa yan. Wala na yan. Ang chance ngayon ni Benny Abante, pag magkaroon ng special election, tapos bombahin nila ng pera, no? Bombahin na naman ng pera, di ba? Magkaroon ng special election, hingi siya ng pondo kay Tamba. No? May chance siya na manalo, no? Lalo na kung makakalaban ni Benny Abante is baguhan lang, maliliit lang na hindi naman ganun kakilala, hindi naman ganun kakwartahan, eh talagang mananalo po si Benny Abante. Pero totoo lang, ang dami pa nitong pera ni Abante, ha? Pero ito, paldo-paldo pa to si Abante. Kung titingnan po natin, mga kababayan natin. Kaya malaki rin yung chance niya kung sakaling gagawing special election. Siyempre, pwede naman siyang tumakbo. So, may chance po siya na mananalo. Eh, sana hindi na makakabalik yan si Benny Abante. Babalik na naman yung Tricom, Quadcom. No, yan, gagamitin na naman nila yung kanilang power para magipit yung kanilang kalaban. And of course, no, hindi pa po ligtas si VP Sara sa impeachment na gusto nilang gawin. And alam natin, no, na talagang gagawin nila ang lahat. Dahil ito, mga ito, desperado na ito eh. Sobrang desperado na ito na ma-impeach si VP Sara. Eh, alam naman natin na malaki po yung bigayan, no, para lang ma-impeach si VP Sara. Eh, bali-balita ko nga daw, eh, may makakalaban si Tambaloslos and si Frasco. So sana lumakas yan si Frasco at marami sanang susuporta sa kanya. Para medyo maiba naman, no, yung leadership ng House of Representatives.